Ayan, hello and welcome back po ulit sa aking channel. Happy Valentine's Day po sa ating lahat. Ayan. So, dito na tayo makipag-date sa mga halaman. Okay, panoorin na lang natin yung ating mga halaman na ng mga namumulaklak na. So, ayan. Lalo na yung mga nanay dyan na nasa bahay lang. Ayan. Itong mga bulaklak lang na ito, okay na ngayong Valentine's, di ba? Kahit makita lang natin. So, ang ganda-ganda nila. Sama-sama yan, mga tanglong varieties. Tapos, um, bra, ano, um, ano ba tong white na to? At saka tong violet na to, Hawaii White and Hawaii Violet. So, ayan, magkasama siya dyan. Ito naman yung Snow Red. So, tingnan natin yung mga red na mga bougainvilleas na nandito sa aking, ayan, mini greenhouse. Ayan, sumasabay talaga sila sa Valentine's. Nandyan ang Vera Red, Strawberry Red, um, Bloody Red, Vera Red. So, puro red. Mas maraming red ngayon. Talagang swak na swak sa Valentine's. Ah, di ba? Puro pula. Ito, may mga violet dito. So, ayan. Pero may red and chili red. So, may mga yellow. Hindi ko pa sila naputulan. Ang balak ko kasi silang ipropa. <coughs> Ito naman yung aking Magic Sakura. Ay, hindi. Sakura Belacan. Kaso, hindi Sakura Belacan yung bulaklak na yan. Humapay lang dyan yung pink panas. Ayan. Kaya sa pink panas yan na bulaklak. Hindi siya kay Sakura Belacan. So, ito yung aking Orange Wonder. Ayan. Ito may pula dito. Snowflakes. Ayan. Ang ganda. Pula. Pulang-pula. Tapos dito sa aking grafted. Ayan. Grafted yan. Meron din ditong mga pula. Ayan o. Oh. Flame Opal. Ayan. May Magic Ice Cream. May Brisa Peach. May China Beauty. Merong variegated Sakriana. So, pito yung nakagraft dito. Maliit lang yung R S niyan kasi rooted lang yung kinabitan ko.
Ayan, ang ganda niya, di ba? At dito tayo sa aking mga opal varieties. So, ito yung o-, ano, purple opal. Ayan, tingnan nyo naman kung gaano mamulaklak yung aking purple opal. May kasama siyang nasa likod yung cherry blossom mahara. Ayan o, oh, wala nang dahon. Punong-puno na siya ng bulaklak. Ayan. Ang ganda. Tas ang tingkad ng pagka purple niya. Ito naman yung aking fire, fire opal. Ayan, orange na orange. Parang neon orange na yung kulay niya. Tingin ko, neon na siya. Ayan, ang ganda. May mga dahon pero maraming flowers. Ayan, may mga dahon siya. Oh. Pero marami ring bulaklak. Ang ganda niya. Ilang linggo na to. Oh. Hindi pa nag-fade. Ang ganda pa rin. Ang tibay ng mga bulaklak din nila. Ayan, ang ganda. Ayan ang fire. Tapos, ito naman ang flame. Red na red. Ayan, pulang-pula, pusong-puso. Pulang-pula ang kulay. Talagang ma-identify mo yung pagkapula nito. Ang ganda-ganda nung pagkapula niya. Ayan o. Oh. Yung isa ay fire, ito yung flame. So, di ba? Makikita mo talaga yung pagkakaiba ng kulay nila. Tapos, meron doon na purple. Ayan, ang mga variety ng opal. Ang ganda nila, no? Ang titingkad ng kulay. Ayan. Sana mas marami pang bulaklak sa susunod. Tapos itong bridal white na to, ayan. Nung nakaraan, ang dami na niyang bulaklak. Nung naglagas, ayan na naman siya. Nagbubulaklak na naman. Mga sarado pa yan. Hindi pa ganong nag, bu-, nagbo-bloom. So siguro mas maraming bulaklak yan ngayon. Ayan. Ang ganda, di ba? Nandiyan na sila sa bubong. Pag nasa taas kasi ako, hindi ko makuhanan yung ganda nila. Tapos ito yung isa pang opal. Ito yung pink opal. Ayan, ang ganda din ng kulay niya. Nandito naman siya sa baba kasi medyo mataas siya. Ayan. Ang ganda din. Pink opal. Ayan. Kompleto na yata ako sa mga opal. Tapos ito yung aking dark one. Ayan. Bakit nandiyan ako? So, <laughs> nandito ako kasi nandito yung aking white opal. Yung opal white. Alam ko nandiyan siya sa mga puti na yan. Ko lang makita kung saan banda. Kasi meron akong opal white. Tapos ito yung ruby. Para siyang red, red violet. Ayan, ito naman yung ruby. Nandito rin siya sa baba.
Ayan o. Ang ganda rin ng kulay nito, matingkad din. Lahat pala pinagsama-sama ko silang lahat sa taas, no? Para maganda. Ayan, may kasamang Orange Wonder yan. Pero magkahiwalay yan. Ito kasi nakapaso na to. Ayan ang ruby. So, kumpleto sila. At ito naman, ito, tamang-tama sa Valentine's talaga. Ito yung aking grafted masterpiece ko. Ayan. Ayan ang Flame Opal. Ang ganda. Ikinabit ko siya sa R S na nakatagilid. Ayan. Ang ganda no. Ano, hindi ko pa siya nalipat sa magandang paso. Susunod, ililipat ko na yan sa magandang paso para mas maganda siya. Ayan, no. Ayan. Tatlo yun nakagraft dyan. Kaya lang, yung dalawa hindi pa nag, nagbulaklak. Pinauna talaga nila yung fire op, ay flame opal para ngayong araw ng mga puso. So, di ba? Ang ganda niya. So, happy Valentine's ulit sa inyo. Hanggang dito na lang muna. Thanks for watching.